So ayan guys, nakarating ulit kami dito sa Villa Karrine. So pagkagaling ng island hopping. So ngayon susubukan naman nating pupuntahan yung
Yes po.
falls.
Nanay niya, kuya, baka magalit. Ayun.
So ayan, susubukan nating puntahan yung sinasabi nilang falls dito guys. So malapit lang naman daw yon guys. Mga 5 to 10 minutes lang. Yan, subukan natin.
Unang katong kuan eh.
So syempre nagpa-guide na rin kami. Ito part pa rin to ng Villa Karrine guys. So pwede kayo mag-tent dito guys. Yan, may mga cottages din na open cottage guys. Ayan oh. Yan, ito yung mga room din na.
Saan mo nilagay?
Nasa akin na. So ito part pa rin sila oh. Yan, mukhang maganda rin yung view dito guys. At mapresko gawa ng maraming puno pa rin. Ayan, so meron din dito. Ito may second floor pa yung cottage. So ayan, ayan sila. Aking mga bataan. So ngayon, pupuntahan namin yung waterfalls. So ayan, ito yung daanan. So ngayon magpapa-guide kami kay Kuya. So
Tatay, sana pupunta tayo.
residente din siya ng falls. Ayan. So mukhang so samantalahin na namin guys kasi minsan lang din naman kami pumunta dito. So, maganda rin talaga, talagang para kang nasa probinsya guys ang datingan. So ayan si Kuya. Yan yung guide namin. Anong pangalan niyo Kuya?
Robert.
So, ayan si Kuya Robert. So, sabi niya mga 5 to 10 minutes lang nalakad. Pero siguro kung medyo mabilis-bilis, mga 5 minutes.
Yan guys, oh. Talagang napakatahimik. Yung tipong maririnig mo lang dito ay kaluskos ng mga dahon guys. Ayun, naririnig ko na yung ano. Naririnig ko na yung ragasaan ng falls. So, oras ngayon ay alas 4 guys. Pero pag dito kayo dumaan, medyo madilim-dilim na rin ang lagay guys. Ayan, oh. So, yun guys, oh, mayroon ding maliit na sapa dito. Yan, talagang nature na nature ang datingan guys, oh. Yun, oh. So, napakaliwalas na guys dito. Anong meron doon kuya? Ah, bayabasan? Maraming bayabas? So, marami. May bayabasan din pala dito guys. Ayan, oh. Napakaganda ng lugar. Ayan, oh. Narinig mo na? Parang ang liwalas dito eh, no? Parang sarap mag picnic dito eh, oh.
May mga tae ng ano eh.
Pero taniman ng palay ito.
Dati, may irigasyon eh.
Wow. Go.
Parang pinatrim yung grass ano.
Wow. Go.
Ito magandang grass.
Eh, siyempre, pag ano, may mga kabayo or kalabaw, pag kumakain sila kasi sila doon, gumaganda yung mga damo.
Pastulan na.
So yan guys, naririnig ko na yung falls.
Wala. Parang lang kambing dito o kami.
Waterfall! I love the waterfall, yeah!
Sila sa Walter Mart.
<laughs>
Oh,
Hindi. Oh? Oo, na ah.
oh yan ah.
Buyan, buyan ra.
I love the butterfly.
Pero na yung mga tabi.
I love the waterfall.
Yan na yun na yun.
Oh, ito na yun.
Ay, malakas-lakas.
May
Malakas-lakas pala. Naalala mo, basta yung mga ganito, 150 entrance, 50 entrance.
I love the waterfall, yeah.
Diba, parang tanga.
Oh,
Oh, malakas-lakas.
that is beautiful.
Ano yan?
Ah. Tara. Tara, may talunan. <laughs>
Walang talunan. Eh, hindi naman to ano. Alanin mo, isla lang to.
Saan galing yung tubig, kuya?
Sa bundok.
May lawa ba sa taas?
Wala.
Meron din po.
Alam ko may lawa eh.
Doon po sa taas.
Paano nadadaanan pag pupuntahan mo?
Wala po, nakakapit lang siya.
Ah, dito lang dumaan sila. Ano yung lake talaga? O, diba? Sabi ko sa'yo lake eh.
Parang ano, reservoir, no?
Hmm. Irigasyon kasi ito dati.
Oh, yan guys, andito na kami sa maliit na waterfalls ng Patnanungan.
Ang akyatan mo. Ay, pwede ka makyat. Ayun.
Dito na lang kayo sa baba ah.
Bakit ka?
So, subukan natin guys akyatin kung anong makikita natin dito sa taas.
Hindi kaya makakyatin mo. May ilog kasi dun sa taas.
I love the waterfall, yeah.
Huwag na kayo sumama umakyat ah.
Oo.
I love the waterfall, yeah.
Ano?
Dito lang kayo.
Manang may utang na
Yan guys, subukan natin akyatin kung anong meron doon sa taas. Wala ko.
Ayun, umupo ka dyan, no?
Yeah. Parang may lake din yata dito.
Ay, upo ka doon.
Ayan. Meron din guys, ayan oh. Grabe. Yeah. Ayan guys, sinubukan natin akyatin yung waterfalls. Ayan. So, ito yung baba niya.
Nakakatakot siya. Ay, baba.
So yan lang muna guys. Sulit din naman kahit papaano ay napaka-presko din ng lugar guys.